Alam nyo ba?
Tuwing May 1 kada taon mula noong 1913, ipinagdiriwang ang Labor Day o Araw ng Mga Manggagawa. Simbolo ito ng mga sakripisyo at paghihirap ng bawat manggagawang Pilipino. Alam nyo ba na ang selebrasyon nagsimula noong May 1, 1889 bilang pag-alala sa marahas na riot ng mga manggagawa noong May 4, 1886 sa Estados Unidos? Sa Pilipinas, inilunsad noong February 2, 1902 ang Union Obrero Democratica de Filipinas na layong matigil na ang paghihirap ng mga Pilipinong manggagawa na nagsimula noong panahon ng mga Amerikano. Sigaw nila, tama at pantay na pagtrato at pasahod ng mga employers sa mga Pilipino. Kada Mayo 1 mula noong 1903, nagsasama-sama ang libu-libong mga manggagawang Pilipino para magprotesta mula sa Plaza Moriones sa Tondo patungong Malacañang, habang isinisigaw ang anti-American capitalism and imperialism. Pinangunahan ito ng Union Obrero Democratica de Filipinas sa pamumuno ni Isabelo de los Reyes at Hermenegildo Cruz. Taong 1908, idineklara ng Kongreso bilang national holiday ang Mayo 1 para sa Labor Day. Kinilala rin ang Union de Impresores bilang kauna-unahang unyon ng mga manggagawa sa bansa na kalaunay tinawag na Union Obrero Democratica de Filipinas. Ngayon, alam mo na!